Naalala niyo pa ba si Charice Pempengco o mas kilala na ngayon bilang Jake Zyrus? Halina't ating balikan ang kwento ng tagumpay at ang transition niya bilang trans man. Si Charice ay naging idolo ng marami dahil sa husay nito sa pagkanta, sari-saring magagandang reaksyon ang ating makikita online sa husay niya sa pag-perform sa malalaking entablado. Madami na din siyang nakaduet na malalaking international star at nakatrabahong music producers. Siya din ang kauna-unahang Asian na nakapasok sa top ten ng Billboard two hundred, ang naging pride ng Asia at idolo ng lahat pagdating sa talento sa pagkanta. At masasabi nating inangat niya ang pangalan ng Pilipinas sa larangan ng musika. Wala na sigurong makakapantay sa narating ni Charice nung kanyang kasikatan. Ngunit sa likod ng ngiti at tagumpay ay meron palang lungkot na tinatago si Charice na hindi alam ng marami. Isinilang si Charice sa Cabuyao, Laguna, Philippines. Bata pa lamang siya nang masaksihan niya ang karahasan ng kanyang ama laban sa kanyang ina. Dahil dito, napilitan silang mag-iina na lisanin ang kanilang tahanan upang magsimula ng bagong buhay. Sa murang edad, natuklasan ni Raquel ang pambihirang talento sa pag-awit ni Charice nang marinig niya itong umaawit ng My Heart Will Go On ni Celine Dion. Dahil dito, hinikayat niya si Charice na lumahok sa mga lokal na singing contest upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Simula nung siyam na taong gulang, nagsimulang sumali si Charice sa iba't ibang mga singing contest sa kanilang probinsya. Kahit mahirap at madalas na walang kasiguraduhan, nagpatuloy siya. Nang siya ay labindalawang taong gulang, sumali siya sa Little Big Star, isang paligsahang pang-telebisyon para sa mga batang mang-aawit. Bagaman siya ay na-eliminate agad, ibinalik siya sa paligsahan bilang isang wildcard contender. Umabot siya sa finals ngunit natapos lamang sa ikatlong pwesto. Isang malaking dagok sa kanya at sa kanyang pamilya. Hindi inaasahan, ang pagkabigo na ito ay naging daan para sa kanyang tagumpay. Isang tagahanga na nagngangalang David Dueñas ang nag-upload ng kanyang mga pagtatanghal sa Little Big Star sa YouTube, kung saan ito ay nakakuha ng milyon-milyong views. Ito ang nagbukas ng pintuan para kay Charice sa mas malaking entablado. Naimbitahan siya sa Star King, isang variety show sa South Korea kung saan siya ay nakatanggap ng standing ovation para sa kanyang pagganap. Ang video ng kanyang pagtatanghal ay nakarating sa mga producer ng The Ellen DeGeneres Show na siyang nagdala kay Charice sa Amerika. Matapos ang kanyang paglabas sa The Ellen DeGeneres Show, nasundan ito ng isang pagkakataon sa Oprah kung saan siya ay kinilala ni Oprah Winfrey mismo. Ipinakilala ni Oprah si Charice kay David Foster, isang batikang music producer, na nagpatuloy sa paghubog ng kanyang karera. Naging protege siya ni David Foster at nagtanghal kasama ang mga kilalang mang-aawit tulad ni Andrea Bocelli at Celine Dion. Sa tulong ni Foster, Inilabas ni Charice ang kanyang mga international albums at singles na umabot sa tuktok ng mga chart. Nagkaroon din siya ng hindi mabilang na T V shows, concert tours, movie, at lumabas sa sikat na T V show na Glee. Sa gitna ng kanyang kasikatan, habang siya ay nagtatanghal sa iba't ibang sulok ng mundo at nakikisalamuha sa mga kilalang personalidad, isang panloob na labanan ang patuloy na gumugulo kay Charice. Bagamat matagumpay sa paningin ng marami, mayroon siyang pakiramdam ng hindi pagkakatugma sa imahe na kanyang ipinakita sa publiko at ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Ang pressure ng industriya ng musika at ang mga inaasahan ng publiko ay nagdagdag pa sa kanyang mga agam-agam. Nang maglaon, hindi na napigilan ni Charice ang kanyang damdamin at sa isang mapangahas na hakbang, nagpasya siyang harapin ang kanyang totoong pagkatao. Sa isang panayam noong twenty seventeen, opisyal na inanunsyo ni Charice ang kanyang pagtanggap sa kanyang sarili bilang isang trans man at ang kanyang desisyon na baguhin ang kanyang pangalan mula Charice Pempengco patungo kay Jake Zyrus. Ang desisyong ito ay sinalubong ng iba't ibang reaksyon, suporta mula sa kanyang mga tagahanga, kritisismo mula sa ilan, at higit sa lahat, isang pakiramdam ng kalayaan mula kay Jake. Bilang Jake Zyrus, nagsimula siyang muli sa kanyang karera at personal na buhay. Ginamit niya ang kanyang bagong boses, hindi lamang sa literal na paraan, kundi pati na rin sa pagpapahayag ng kanyang mga karanasan at emosyon sa pamamagitan ng musika. Inilabas ni Jake ang kanyang unang album bilang isang trans man na nagtatampok ng mga awiting sumasalamin sa kanyang mga pagsubok at tagumpay sa buhay. Ang album na ito ay hindi lamang isang koleksyon ng mga kanta, kundi isang pahayag ng kanyang katatagan at kanyang paglalakbay sa pagtuklas ng tunay na sarili. Ang kwento ni Jake Zyrus ay naging isang maliwanag na ilaw ng inspirasyon at pag-asa para sa maraming tao, lalo na sa L G B T Q plus community. Sa pamamagitan ng kanyang mga pahayag at musika, nagbigay siya ng lakas ng loob sa iba na harapin ang kanilang mga sariling laban at itaguyod ang kanilang pagkakakilanlan. Ang kanyang pagbabago ay sumisimbolo sa isang malalim na katotohanan na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan lamang sa pagtanggap at pagmamahal sa sariling pagkatao.